Good morning. So ito, nagpaligo tayo dito sa ating inahin. Tapos yung mga anak niya, binukod ko muna. So bali, eight days old nila since birth yung anak nito. eight days pagkatapos manganak. Pinaliguan ko lang siya kasi puro dumi siya. Tapos yung drinker ng mga piglet, hinugasan ko rin. So tinanggal natin dito yung mga piglet. Ayan. Itong inahin naman natin na to, bagong kain to. So tinanggal ko lang yung mga dikit-dikit na dumi ng piglet, pero hindi naman sila nagtatay na. So, so sobrang dumi na lang yan, oh. Mga nakadikit, oh, may natira pa nga. So nilinisan ko lang yan. Tapos yung mga piglet natin nandito. So sa eight days old natin na piglet, so ito sila. Yan. Yan. Pinaglaruan nila yung dumi ng mama pig nila. Yan, pinaglaruan nila. Yan. So eight days old nila. Ah, yung isa na may problema nung nakaraan mga kapigmate, yung mabilis ang tibok ng puso, talagang yung mabilis yung nag, nagtatamping yung tiyan o yung mabilis ang hinga ng piglet natin ay wala na, tuluyan na talaga, hindi kaya. So inabot lang siya ng mga six days. Ah, seven days, kahapon lang siya namatay. So ito may, may nandito pa rin yung feeder natin. So ito hindi natin to ililipat doon sa inahin hanggat ano, hanggat hindi pa ito tuyo. Kasi maano rin naman ngayon, ma ulan-ulan. Ayan, kaya medyo ano tayo. Uh, papatuyin muna natin to bago natin ilipat yung mga piglet. Ayan, so tanggalin muna natin tong basa sa pinakapandong kasi dito sila ng mga natutulog. Kaya ito may ano to para iwas hamog. Ito may tubig pa. Iwas hamog yung mga piglet. Ayan. Hmm. Mm-hmm. Baka kakain lang naman ito, hinahanap yung mga anak niya. So, mamaya na, pagtuyo na. So maghihintay tayo dahil wala pang init, hindi pa mainit. Ah, siguro maghihintay tayo dito mga isang oras, yung tuyong-tuyo na talaga bago natin ilipat yung mga piglet. Tapos nilinisan ko na rin yung mga dede ng, dede ng inahin kasi pinaglaruan ng mga piglet yung ano, yung dumi niya, yung inahin natin. So sobrang dumi, sobrang itim. Kaya tinanggal muna natin yung mga piglet at pinaliguan tong inahin. Ayan. Pero yung mga piglet, uh, eight days old nila, hindi ko pa napapaliguan. Uh, gawa nga nung isa na may hinahabol tayo na mabilis yung tibok ng puso. So, it, ito pag okay itong mga to, nakapag-adjust na tong mga to mga kapigmate, ay saka tayo magpapaligo. O, saka natin to patitikimin ng ligo. Siguro mga ten days makakaligo na to.
Yan. Siguro after kapon. Hindi ko pa ito nakakapon ngayon eh. Kasi yung isa lalaki, yung may ano, yung mabilis ang tibok ng puso, kaya bala ko sana pagalingin, kaya lang hindi talaga kinaya mga kapigmate. Hindi po kaya ng powers natin. So kulang pa tayo sa kaalaman sa mga ganong sakit ng baboy. So okay lang kung ano sana, mga yung tamping sana na kung malalaki na, walay na sa inahin. So parang ano, may na, nakita ko na yung gamot noon, alam ko na yung gamot noon. Pero pag mga gantong pig, mga ganto na nakitahan natin na may problema yung piglet ay ano, uh, bagong anak lang, kaya hindi natin nagamot. So hindi natin kinaya. May nagsabi, may nag-suggest sa atin ng inject ng antibiotic. So nag-inject tayo ng antibiotic pero hindi kinaya. So wala rin yung namatay din. So marami rin nag-comment, marami rin nag-comment sa atin doon sa vlog natin noon na hindi na raw mabubuhay yon. Mayroon din naman nag-comment sa atin na yun, sinabi nga sa akin, injectan ko raw ng ganong antibiotic kasi yung kanya raw nabuhay niya pa. So sinubukan din natin kasi gusto nga natin mabuhay. Ang problema, hindi kinaya talaga mga kapigmate. So umabot lang siya ng seven days since birth. So wala, move on na lang ulit. So nadadalawa na tayo dito sa batch na to. Yung isa na naipit, tapos yung isa na may tamping. Hindi natin kinaya. So move on tayo. Ayan. Dito naman tayo. Tapos yan lang, hintayin na lang natin ito mga isang oras. Yung isa nating inahin, at tinanggalan mo isang pangharang kasi uh, yung mga anak natin. Mga anak natin na si Harley. Harley, yan. So naka ano na, nakaabang na yung basa natin. So nilabang ko to. Nilabang ko. So dito muna natin nilalagay kasi naulan. So dito dito ako nagpapatuyo. Itong mga basa na to, yung mga nagamit pa natin ng mga nakarang anak ng mga inahin natin. Tapos ah uh, kahapon ko lang ano, kahapon ko lang naalalang labhan. Kaya yun, nilaban natin. So dahil naulan, dito natin sinampay sa loob para hindi mabasa. Tapos ito yung mga feeder na to. Ito yung ginagamit nating feeder doon sa ano, doon sa mga patining natin na ano, yung mga big na winalay natin. So ito yung mga anak natin. Ito si Harley. So ito si Harley, last anak nito ay twelve heads yung anak nito, yung nakaraan. So sa tama nga ako. So yan. Ayan. Ang due date nga pala nito, so ito hindi ko pa naharangan. So, hindi ko pa naharangan dito. So harangan natin yan, yung panggilid niya lalagyan natin. Ito nga pala, lagayan ko ng mga basahan. So dito muna to. Ayan. Ayan. Lalagyan natin dito ng mga pangharang. Yun, ito tanggal na rin, oh. Saka yun, so wala nang kumakapit. Nakapatong na lang. So ito, lalag yung pangharang nito ginamit ko muna, tinanggal ko muna, nilagay ko muna doon sa mga piglet na binukod natin kasi nagpaligo tayo.
Bale, ang date ngayon ay ano ba? Check ko muna ha. Okay? January five. So January five ang ano, tapos ah, January seven ang due date ng ating inahin. So two days pa bago mag due date. So ang ginamit nating boar dito ay F one na large white land race na ano, na galing sa D A. Ayan. Okay. Itong dalawang to magkapatid. Dito naman nag-reheat to kay A I lang ulit. So yun lang mga kapigmate, good morning. So yun lang yung muna yung update nating araw, ngayong araw na to. Uh, to, update ko na lang kayo to pag nanganak na.